Alerto, ha? Uy! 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 Ayos ka lang, bro. Ha? Ayos ka lang. Saan yun?
Saan yan? Hindi nawala, bro. Saan yan, bro?
Ano yun? Ha? Saan yun, Mang Kiting?
Hindi ko nakita.
Ha?
Saan yun?
Nandyan, nandyan.
Dito kayo nakita, oh. Pero saan yun? Hindi nawala.
Ha?
Baba, bro. Baba tayo. Baba tayo, bro. Parang dito, bro. Tumalon dito, bro.
Ha?
Parang tumalon dito.
Tumalon dyan? Nandyan ba? Uy.
Ingat, bro, ha? Relax.
Kakaiba na yung naramdaman ko dito sa paligid, bro.
Kakaiba na, bro.
Ay! Hoy! Hoy!
Hoy! Bro! Bro!
Uy!
Pimon!
Pilimon!
Bantay, Pimon!
Uy!
Bantay, bro! Bantay, bro!
Uy! Uy!
Uy! Bro!
Uy, ano yun? Uy! Di ba yun yung mga ngaso, bro?
Ang tibay.
Ha? Di ba yun yung mga ngaso?
Yan nga yung nakita ko.
Pilimon, ayos ka lang.
Okay ra.
Ayos lang.
Dapa ako dito, bro.
Pilimon.
Dito ko lang siya nakaano, bro.
Uy, ano ba yun? Bro.
Ang lakas, bro.
Di ba yun yung mga ngaso, bro?
Oo. Bakit tayo yung hunting?
Bro, nagsisinungaling siya, bro.
Nagsisinungaling talaga, bro.
Hindi baboy ramo yung hinahunting niya. Bakit bigla niya tayong inatake? Kung baboy ramo yung pakay niya.
Hindi siguro yun, bro. Yung ano, yung sinasabi niya nga baboy ramo yung hinahanap. Hindi, bro.
Kabahan ako sa'yo, Pilimon.
Ha?
Akala ko natamaan na si Pilimon.
Nakapunta ako dyan, oh.
Buti na lang mabilis si Pilimon din.
Lapitan ko.
Dito pala, oh, nagtatago siya, oh. Ano?
Hindi natin nakita ganina.
Grabe, parang may agimat, bro.
Putik ka mo. Parang nga.
Parang may agimat.
Parang nagtatagulilong siya.
Dahil, ano, yung ganyan ko kanina, wala. Bakit <laughs> pag
Biglang lumitaw.
biglang lumitaw siya ba?
Nagulat ako ba? Sobrang gulat talaga.
Ang tanong nito ngayon.
Nasaan na?
Huy! Bakit ano yun? Ha?
Sa balaan, bro!
Huy!
Yan!
Huy!
Hanapin mo, bro!
Ala, ano to? Saan ba? Saan banda yung tumira ng kiting?
Diyan, diyan!
Ha?
Diyan banda! Ito ya.
Huy! Saan dito, bro?
Natasamaan banda dyan!
Ha?
Bigla na naglaho. Bantay, baka nagtagulilong. Baka nag-invisible.
Huy! Bro!
Ingat lang.
Sa saging tumama yung pana, bro. Ito!
Grabe.
Yun o.
Gasler, bro. Ano kayo sa tumitira, bro?
Lo, muntik si Mang Kiting.
Bantay ha.
Bro, ito yung itak mo, bro. Yun, ito.
Ingat ha, ingat.
Ito yung gagamitin ko sa kanya, bro.
Dito ako, dito ako.
Oh, mag-ingat ka dyan.
Ito ang banda.
Saksakan. Saksakin ko, bro, pag nakita ko, bro.
Ito ba ako?
Itong pana niya yung gagamitin ko sa kanya.
Oh, ingat ha.
Huy! Huy! Oh, huy! Bro! Bro, nandyan, bro! Nandyan lang!
Putod kamay. Saan? Diyan ang sinasabi mo, bro.
Nandyan, bro. Nagulat ako dun, ah.
Alay. Wala. Bantay, Pimon!
Huy! Huy!
Suara, bro!
Ay, huy! Oh! Oh! Oh!
Biglang naglaho na naman, bro.
Limon!
Ingat ka, Primon.
Ayos ka lang dyan?
Oh, okay ra, okay ra.
Tik kamay. Ang bilis.
Grabe. Bilis tumakbo.
Bro, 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 Mang Kiting. Atras muna tayo.
Sige, aras mo tayo.
Magplano tayo, delikado to.
Sige, sige, sige.
Ang bilis niya. Bro, may gamit ng tao dito, bro.
Magamit ang tao.
Merong, ano, galon, container.
Naku.
Bro, di kaya sa kanya yun, sa ano yun, doon sa mga ngaso?
Baka sa kanila.
Ha? Baka gamit nila ito.
Para sa kanila.
La, bro, meron pang net, bro. Saan kaya nila gagamitin to?
Di kaya ito, ano bro? Panghuli nila ng tao bro?
Nako.
Ano?
Baka.
Baka ginagamitan ng net yung panghuhuli nila ba? Para baka ginagawang yung ano ba? Yung parang nilalambat yung tao ba?
Siguro.
Uy.
Ano yan bro?
May mga ano, galamay.
Bubuyog?
Problema ngayon bro, nasaan na yung daan pa, ano bro, pa uwi?
Dito tayo bro.
Bantayan mo rin sa likuran, pili mo ha?
Oo. Hanapin natin kung nasaan ang daanan natin. Sa punta ng pauwi.
Uy, dami pang putyukan. Bro, may kalaban sa paligid bro.
No. Ha?
May kalaban sa paligid. Hanapin natin maigi bro.
Mga sabi, may kalaban sa paligid.
Delikado to. Parang amoy dugo. Napansin nyo?
Oo.
Amoy dugo bro. Uy, hala. Dugo. Uy.
Lah, lah. Patay.
Bro, yung bala ng pana bro.
Nakadugo lagi na bro.
May dugo yun. Bro, baka may kalaban sa paligid bro.
Nako. Ingat na.
Yan o. Bro.
Hindi mo ba yan natamaan bro?
Ewan ko bro. Yan o. Ano? Dugo talaga bro. Ano? Ito yung pana niya bro. Yung bala ng pana niya. Kawayan bro.
Ano sila pala mag ano?
Di ba yung kawayan bro na, kung sa Bisaya pa bro, napakala bro.
Gawa ng ganyan ng yung ano, yung bamboo.
May lason?
Oh, may lason ba? Pag tumama to sa katawan ng tao, naku, talagang mamimilipit sa sakit.
Ang bango yung dugo.
Ano bro? Ang bango?
Bango.
Baka nandito pa sa paligid yung kalaban bro.
Bro, Lemon, ang gagawin po natin ngayon, ipahawak mo na yung kamera mo.
Ha?
Ako muna hawak ang kamera mo.
Ah. Pwede.
Tapos, itakin mo. Kung makita, papatayin mo.
Lalaban tayo bro. Dapat
Laban tayo.
Ano, laban tayo?
may sandata tayo bro. Bubunutin ko tong pana ng kalaban.
Sige, bunutin mo bro.
Ha?
Bunutin mo.
Ano?
Naku po.
Grabe yun, tumagos talaga bro. Ano? Sige.
Sige, hawakan ko na yung ano mo.
Mm-hmm.
Yung ano, Pilimon,
Basta mag-ingat ka lang ha.
Sige, sige.
yung lakad natin ngayon, nakahanda tayo, lalaban tayo kapag sumugod. Ihanda mo yung itak mo.
Ito yung panglalaban ko.
So, ano rin, gagamitin ko to sa kanya. Ito, kung ano yung ginagamit nila, ibalik natin sa kanila para may panlaban tayo.
Sige, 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 sige.
Sige.
Sige, muna ka, Pilimon.
Kasi parang may ano din eh.
Sige, muna ako.
Parang may kapangyarihan din.
Ingat ha.
Pilimon, yung itak mo ha, nakahanda yan.
Ano? Oo. Dito na.
Ingat ka, Pilimon ha. Sa likuran lang kami.
Uy!
Bay, bay, wag bay ha. Bay.
Ay mugyok.
Bay!
Patsyon ko na eh.
No, ayaw bay!
Ayo bay.
Maluway ka bay, ayaw na! Pilimon na!
Pilimon.
Butang ng sundang.
Uy! Uy! Pilimon! Pilimon! Wag! Wag! Hala!
Ay mugyok.
Uy!
Bay, wag bay, wag bay.
Ayaw! Paano ba to?
Bay, wag bay. Ini ya masama bay, bay.
Bay!
Patsyon ko na eh.
Ayaw bay! Ayaw bay! Maluway ka bay! Maawa ka! Uy! Uy!
Uy, uy.
Uy!
Pilimon.
Uy!
Wala. Bro, Pilimon.
Pilimon!
Sabaw, Pilimon bro.
Ha? Uy! Uy! Tama! Uy! Uy!
Tama sa Pilimon. Ay, sa Pilimon.
Pilimon! Malalim ba yung sugat, Pilimon?
Lalim ba?
Oo.
Ha? Uy! Teka lang, teka lang. Nasaan yun?
Bro, ano bro?
Uy!
Ano ba dito?
Paano ba to? Kaya mo ba bang maglakad? Ha? Kaya mo pang maglakad, Pilimon?
Itali ko yung ano.
Ha?
Kaya to.
Sige. Teka lang, teka lang. Pilimon, ay magkiting. Hawakan mo.
Talian mo bro.
Ano ba yun? Biglang lumabas, oh.
Kasi mo awas ang dugo.
Kunin mo yung ano mo.
Naku bro, baka may lason yan bro.
Di, ano, lapatan natin to tong pangontra para hindi maano. May lason yung ano niya, sibat niya.
Sige.
Ay,
Yan na bro, itik na bro, itik na bro.
kaya mo ba? Sige.
Ah, makalakad pa. Hinuwag mo ano.
Ano pa nga?
Oh.
Ha?
Wala nakuha niya yung itak ko.
Ha? Saan yung itak mo?
Ang itak ko.
Hala, yung itak pala bro.
Araw.
Uy, naku, nandyan na pala.
Buti na lang hindi nakuha yun. Napakadelikado.
Grabe.
Ano gagawin natin ngayon bro?
Hindi ko nakita. Nandyan lang siya nakano.
Nasugatan si ano. Si Bro Pilimon.
Sige, sige. Ganito, bro. Kaya mo bang maglakad, bro?
Sige ah.
Ha? Kaya?
Kaya pa to.
Akin yung itak mo, be. Ako nang magdadala para makakalaban tayo ng maayos.
Ganito lang bro.
Ha?
Pahinga muna tayo.
Sige.
Ikaw.
Ano, bro? Ha?
Ano?
Huwag tayo dito magpahinga, bro. Nandito tayo kung saan, nasaan yung kailangan natin makalayo dito. Baka doon muna, bro.
Saan tayo dyan? Doon tayo dyan?
Oh, bababa tayo. Baka may daan dyan.
May daan dyan.
Nandito kasi tayo sa tuktok. Tara. Uy, ala, may aso.
Sige na.
Baka marami talaga nakatira dito, bro.
Marami. Kasi malapit na tayo eh.
Tara, tara. Tara, pili. Ito. Bro. Ito na, bro. May daan na, bro.
Ah.
Mukhang ito na yun, bro.
Baka pumunta na doon sa ano, yung motor ta.
Hala! Baka ito na yung nilagyan ng motor.
Parang ito na yun.
Ito na ba yun?
Ito na yun. Ito, daan na to.
Uwi mo tayo, Pilimon.
Uwi tayo, uwi tayo. Ay, buti na lang makakauwi na tayo nito.
Babalik lang tayo sa ano bro. Babalik lang tayo dito. Patuloy natin yung natin. Yung malaking...
Ay, hindi yung motor, bro.
Ay, nandun lang yung motor natin bro.
Bro, nandun na yung mga motor natin. Makakauwi na tayo nito. Yun o.
Nandun na pala yung motor namin mga kadol. Tara, at ato yung ano, prepare natin. Baka maabutan pa tayo sa ano.
Tara. Ay, salamat. Makakauwi na tayo.
Istan ko lang yung muna yung ano bro.
Bro, may dalawang durian dito, bro.
May dalam, mahulog yan.
Pero wag natin kunin, hindi sa atin yan.
Oo.
Ano, dalawang durian.
Mga ganun.
Masarap to, hinog pa. Pero iwan na natin yan, bro.
Iwan natin yan, natin yung talaga yun.
Iwan natin yun.
Iwan natin yung durian na yan. Importante, makauwi tayo.
Oo.
Eh, nandiyan na yung motor natin.
Salamat. Nandito yung motor bro.
Sa likuran, ha?
Dito pa yung sinina ko.
Ito yung motor.
Istan ko muna to bro.
Eh. Basta yung paligid, ha. Yan niyo muna.
Oo.
Baka mayroong kalaban sa paligid.
Pilimon, kunin mo yung itak.
Limon. Ito yung bro. Limon, i-scan mo yung ano mo, limon. Yung kamera tapat sa akin.
Pilimon, i-ano mo.
Tulungan mo ako.
Ito na, makakauwi na tayo nito. Kunin mo muna yung ano natin, susi.
Limon na, limon.
Uy, mag-ingat ka ha.
Oo. Eh.
Kiting.
Ako dito ang
Oh, Mang Kiting, naiihi pa. Eh, salamat.
Limon, tulungan mo ako sa motor ha.
Ha, i-ano mo, ilabas niyo yung motor niyo para makaano.
Sige, sige, sige.
Huwag mong galawin yung kamera. Tulungan mo ako sa...
Mahirap dito, ano, merong ano to, baka matumba, madulas.
Oo.
Ang tagal lagi lumabas yung ano ko, kapangyarihan.
So ito na mga ka-explore, makakauwi na kami nito. Kailangan natin ilabas tong motor dito dahil maputik. So baka matumba tayo. Ito yung mahirap dito sa bundok lalo na umuulan. Tara mga bro.
Oo. Ano pa rin ano bro?
So kailangan natin ma-clear yung area. Baka kasi pag ano na tayo, biglang may kalaban na sumusulpot. Eh, tara.
Limon, tulungan mo ako, Limon.
Tara.
Kunin mo yung kamera. Yung kamera mo. Huwag mong galawin sa akin. Iiwan mo na yung flashlight mo dyan.
Galing. Hindi ko, ano?
Uy! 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 Bro! Kiting!
Sumunod ka sa akin.
Magiting, huwag kayo sumama, Magiting!
Itan mo bro! Itan!
Uy! Uy! Oh, ah! Uy! Bro! Ako, tuloy na. Buti di tayo tinamaan ng pala.
Da, wala bro. Wala si Mang Kiting bro, nawala.
Magiting! Uy! Magiting! Magiting!
Bro!
Uy, nasaan si Mang Kiting? Ha? Nasaan si Mang Kiting? Uy. Uy. Oh, bro, takbo bro.